Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating panalangin ngayon. Ang ating dasal ay iniaalay natin kay Santo Tomas, ang patron ng kaalaman at karunungan. Sa pamamagitan ng kanyang intersesyon, naway humingi tayo ng kaliwanagan, inspirasyon, at ang gabay na maging mas malalim ang ating pag-unawa sa buhay, lalo na sa ating pag-aaral at pagharap sa mga hamon ng isip. O mahal na Santo Tomas, patron ng kaalaman at karunungan, kami po ay humihiling sa inyong panalangin at gabay sa aming buhay. Tulungan ninyo kami na maging mas tapat ang aming isipan sa pagkatuto at sa pagtanggap ng karunungan na may buong puso at kababaang loob. Naway kami ay maging mapagpasalamat sa biyayang kaalaman at gamitin ito upang makatulong at maglingkod sa aming kapwa. Santo Tomas, sa inyong halimbawa ng pagsusumikap sa karunungan, patnubayan ninyo po kami na magsikap at mag-aral ng may layunin. Bigyan ninyo kami ng determinasyon upang maabot ang aming mga pangarap at tapusin ang aming mga gawain ng may buong puso at kagalakan. Naway maging inspirasyon kayo sa amin sa paghahanap ng katotohanan at pagtahak sa landas ng tamang pananampalataya. Sa bawat pagsubok sa pag-aaral o sa anumang aspeto ng aming buhay, naway bigyan ninyo kami ng tapang at kakayahang mapagtagumpayan ang mga ito. Naway magampanan namin ang aming mga tungkulin ng may tamang kaalaman at pananampalataya. Patnubayan ninyo kami upang gamitin ang aming natutunan hindi lamang para sa aming sarili, kundi upang makatulong at makapagbigay liwanag sa iba. O Santo Tomas, naway tulungan ninyo kami na magkaroon ng mahinahong kalooban at tapat na isipan upang patuloy kaming magpakumbaba at maging masigasig sa paghahanap ng kaalaman. Naway mapatnubayan kami sa tamang landas at makamtan namin ang karunungan na naaayon sa kalooban ng Diyos. Ipagkaloob ninyo po sa amin ang liwanag upang mapabuti namin ang aming buhay at ang aming pagkatao. Panginoong Diyos, sa pamamagitan ng tulong at gabay ni Santo Tomas, kami po ay nagtitiwala na kami ay inyong gagabayan sa tamang kaalaman at karunungan. Naway sa bawat hakbang ng aming buhay, maramdaman namin ang inyong presensya at patnubay, at naway palaging maghari ang inyong kalooban sa aming mga puso. Amen.
Maraming salamat po sa inyong pagsama sa ating panalangin kay Santo Tomas. Nawa'y ang kanyang karunungan at pananampalataya ay magsilbing inspirasyon sa atin sa ating pag-aaral at sa paghahanap ng tunay na kaalaman. Kung nagustuhan ninyo ang panalangin na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share upang mas marami ang makasama natin sa ating mga dasal. Maaari rin po kayong bumisita sa aming iba pang mga video para sa dagdag inspirasyon at pananampalataya. Maaari rin po kayong bumisita sa aming iba pang mga video para sa mas inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at nawa'y pagpalain tayo ni Santo Tomas sa ating mga pangarap at layunin.